So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So meron na tayong i-unboxing ngayon sa mga tatay na merong uh, flashlight na two six fifty o kahit malaki o maliit. Pwedeng may charge dito guys, at pwede ka makapag-charge dahil multiple purpose charger ito. At di lang yun, napakaganda dito dahil fast charger ito. Ito yung Cmoco na charger para sa mga uh, mayroong uh, flashlight dyan, may mga battery sa pang night fishing. So huwag ka na magpapahuli sa mga tatay natin dyan, sa mga mahilig mag-diving sa gabi. So ito na, sa pa-charger nyo, mabilis ma-full yung battery, fast charger. Pwede sa two six fifty at under two six fifty, mga maliliit na battery, pwedeng ma-charge dito. At huwag kayong mag-alala guys, dahil hindi ito isa lang na battery may charge, kundi apat. Yan, kung makikita nyo, apat yung battery niya na pwedeng ma-charge. So napaka na napaka-astig ng bat ng charger nito para sa mga bata natin. So ano pa hintayin mo? Just order me if you want. Or kung nakita mo ito sa TikTok, just click in the yellow basket. Kung sa Facebook, you can comment me or you can P M. So if you want to order. So that's our video for today guys. Thank you for watching. Keep it safe. See you in my next video. May God bless you. Babu.